Yeah. Mabait pa siya yun. Mukha na siyang ano.
Hindi ka nasisilaw.
Hindi. Aray! Isa-isa lang. Nagugulat naman. Uy!
Huh, Inuubo ako eh.
Ah, laman yun. Ano si Liam?
Anong ginagawa mo? Kilikili. Kilikili photo.
Kamaingay. Ah, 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 maupo ka doon. Maupo ka, huwag kang manggugulo. Ah. Doon, doon ka. Sa, doon ka sa likod ng daddy. Huwag malikot.
Bobby you. Bobby you.
Pinagpapawisan ka agad na.
Bobby you. Oh guys, stop back down.
Huwag ka malikot!
And mom, and mano. Mano madado.
Ah, kukunin ko yung cellphone.
Oh,
Paikutin mo gawa ni baby. Isa.
Sasabay sa... Sas, <coughs> sasabay sa... <coughs> Maikutin mo, naiinita si Art.
Tigas ng ulo to, sisipain kita eh.
Sino?
Sasabay sana sa amin yung batang isa eh.
Sino?
Ang pangalan, Liam? Yung taga, taga dito din daw siya.
Si Mama Lisa.
Taga-gulo daw siya. Pasabay po ako, taga-gulod po ako.
Sino yun, Liam?
Si Jeje.
Ha?
Si Jeje.
Sino ba ang nasundo doon?
Si Jimuel ba?
Kuya Jeje yun.
Yun nga yata yun, yung Jimuel.
Wow, wow, video.
Yung lola niya yung nag-ano.
Pera ko.
Ah, ah. Oo, ang nasundo doon eh, lolo niya.
Sinundo kanina ng mama niya ba yun, Liam?
Hmm? Si Mama Lisa.
Hindi, yung sumundo doon sa bata, sa tropa mo.
Tanga. Sino sumundo kay Jimuel?
Yung, yung ano? Yung lola, yung lola niya.
Tita niya?
Ano ba yung tita niya o mama niya?
Mama niya eh. Ka- ano ba mama nun eh? Friend mo nga sa Facebook yun eh.
Sino ba?
Mama, mama niya. Hindi mo iinaan yan?
Yung ano pa? Parang mga kasing edad ko lang din.
Hindi ba ka mama niya? Maigsi buhok?
Sakto lang.
Nakasalamin?
Hindi.
Hindi tita niya.
Yung tita niya yun.
Mm.
Ayun yung ba yung inaano ng lola?
Oo. Mama Glissy.
Si Mama Glissy yun eh.
Sasabay sana sa amin. Isa, eh, isasabay din sana nun ni ano. Yung taga Batangas. <coughs> Ang babae.
Ano? Ni Rose Ann?
Mm, di ba naka-tricycle sila?
Mm.
Eh, inabot ng nanay. Ano ba yung tita? Ang nanay niya?
Tita niya. Matababa.
Mapet lang.
Tita niya yun. Sa Alfamart nagtatrabaho mami nun eh. Nag-resign na kami si Kuya Jermel.
Aha. Eh, ito yung pistol ko.
Sa Dali daw siya mag-a-apply.
Di ba engineering si German?
Lalaki.
Oo.
Ba't magdadali siya? Baka dali doon sa ano?
Magma-manager daw siya.
Yung dali doon sa ano? Tawag dito.
Ko.
May warehouse ng dali doon eh. Baka doon sa office doon.
Hindi ko alam.
Nakasahod sa dali.
Andun yung ano, ulam, pakainin mo na yan.
Mamaya ano.
Bebe, anong kinain mo sa school?
Hindi yung tinapay na baon niya.
Yun lang, hindi na siya bumili.
Namigay, namigay ka, Liam ah.
May baon siya sampu, bumili siya kami, binigay niya kay Jimuel.
Crush niyo mga crush mo talaga yun ano.
Napakatulog.
Hinahawakan niya yung kamay <laughs> kanina eh.
<laughs>
Nakakabay kasi naglalakad. Huwag mo akbayan, nabibigatan, sabi ko.
Diba?
Hinawakan yung kamay.
Baliw yan eh.
Bakit binibigyan mo yan ng bao, ng gayon?
Mapera yun Navy Daddy nun.
Iba naman siya, tapos lagi siya nang bibili. Binibig, binibigyan ako ng sticker.
Sticker, kaya kapalit yung yung tinap, yung ano.
Hindi na kita bibigyan ng pera, bahala ka.
Huwag mo nang bigyan ng pera yan.
Ano ka ba din? Bibigyan ko na lang ng bangon yan, yung bangon ko.
Ah! Eh di wag ka na din magbaon, pareho na kayong walang baon.
O, ay di nga nung. Oo.
Okay lang, mabibigyan naman kami ni Eros.
Ah!
Ayun.
Tingnan mo.
<laughs> Si Liam.
Nakakulit na nga din yun eh.
Jimuel.
Hindi, mga batang tahimik.
Si Eros?
Hmm.
Oo.
No, hindi na siya na magiging mahiyain.
Napapagalitan na nga ng mami niya din eh. Mami na niya nasundo dun eh.
Baka ma- lagi nang nalabas. Dati siguro lagi lang nasa loob. No.
Pag nasa school, dyan lang yun kumulit. Hindi naman na, hindi naman yun nalabas. Wala na, hindi naman labasin mama nun. Wala din naman bata sa kanila. Nakabukod kasi sila dyan sa, sa ano, hunto. Matahimik naman ang mga tao sa hunto.
Tayo ako.
Okay na yan.
Kabila.
Bilis pa.
Naman.